Yung sa repatriation sinasagawa natin sa ngayon, one hundred nine ang, uh, ang uh, nagpalista na gusto nang umuwi. Uh, eighty-five sa kanila ay uh, bago pa man nangyari yung atake sa Iran nung Biyernes. At twenty-four so far ang nagsabing gusto nilang umuwi. So one hundred nine in all. Uh, at uh, isinasaayos natin ang kanyang pag-uwi. Ang, ang uh, limitasyon lang ngayon, sarado ang airport sa, sa Tel Aviv. Uh, kaya uh, yun nga, may anunsyo yung ambassador natin doon, si Ambassador Eileen, na potential land travel uh, over to Jordan. Uh, pero tinitignan pa rin natin yung posibilidad na magbukas yung air, airspace, yung airport nila, uh, kahit panandalian lang at kahit na uh, uh, yung uh, pagkakaroon lang ng uh, repatriation flight uh, or mercy flight out of Israel.
At dito po lahat kasama na kahit po yung mga hindi dokumentado.
Oh yes, of course. Uh, wala naman tayong pinipili. Ah. Uh, pinamalas na natin ito nung uh, mula pa nung October seven attacks ng Hamas sa Israel noong twenty twenty-three. Uh, higit kumulang mga dalawang libo na inapauwi natin mula sa Israel.
Oo. Secre- Mm-mm.
And, and di naman natin dinidistinguish kung sinong documented, undocumented, yan po ang mandato ng D M W.
Oo. Meron po bang mga galing ng Israel halimbawa na ang ayaw umuwi talaga at halimbawa gusto manatili doon sa mga karatig bansa tulad ng Jordan? May suporta po ba na po pwedeng ibigay yung gobyerno natin doon sa mga Pinoy na gusto pa ring manatili dyan?
Oh yes. Yes. Yes, yes. Doon sa dalawang libong umuwi ay uh, uh, apat hanggang anim na buwan na pantawid sweldo. Uh, financial assistance, halaga ng apat na anim na buwan na sweldo ang binibigay natin bilang pangtawid sa kanilang pagkawala ng trabaho. At hindi lang yon, nagbibigay ng training mula sa TESDA para magsanay sila. Ang ilan sa mga nakabalik ay dumaan na sa TESDA training at nakapaghanap ng, ng ibang trabaho. At meron ding assistance ang D O H, uh, at ang D S W D at ang DOLE uh, ayon sa whole of government approach na inatasan ng ating Pangulo na tumulong sa mga nanunumbalik. Mula pa ito noong October seven, twenty twenty-three.